Ang mga meteorite na bumubulusok mula sa kalawakan, maituturing na treasures katulad ng dalawang meteorite na bumagsak sa Pilipinas nung mga nakaraang taon. Pero nailabas sa ating bansa. Mabuti na lang at sa linggong ito, ang mga ito naibalik na. Malaking balita ngayon sa buong mundo ang napaulat na may isang asteroid na sinlaki ng gusali na pwedeng tumama sa ating planeta sa taong 2032. Ito ang asteroid 2024 YR4 na tinatayang nasa 100 to 130 feet ang laki.
May mga reports na inahalintulad naman talaga yung impact niya to nuclear detonation sa atmosphere.
Ang malaking tanong ngayon, saang bansa kaya ito maaring tumama? Maapektuhan ba ang Pilipinas? Kung magkataon, hindi ito ang unang beses na may bumagsak na asteroid sa ating bansa. Katunayan, may pito ng kumpirmadong meteorite na bumulusok sa ating kapuluan. Ang Pampanga Meteorite bumagsak taong 1859 sa bayan ng Mexico sa Pampanga. Paitan Meteorite naman sa Ilocos Sur taong 1910. Kalibo Meteorite sa Aklan taong 1916. Pantar Meteorite sa Lanao del Norte taong 1938. At ang mahigit 2 milyong taon ng Bondoc Meteorite na natagpuan sa Bondoc Peninsula sa Quezon Province noong 1956. Orconuma Meteorite sa Oriental Mindoro taong 2011. At ang pinakahuli sa listahan, ang Pongo Meteorite na bumagsak naman sa Cagayan Valley taong 2022 lang. Ang mga meteorite na ito napunta sa iba't ibang bahagi ng mundo. May nakadisplay sa mga museum habang ang ilan itinago ng mga pribadong kolektor. Ang mga bato kasing ito mula sa kalawakan, hot item.
Depende rin ito sa scientific value or kung may istorya itong dinadala. Yung mga meteorites na galing sa buwan, minsan umaabot ito from $1,000 to even $30,000 per gram. 30,000 is about 1.5 million pesos per gram. Higit pa sa halaga ng ginto.
Pero sa mga nakalipas na buwan, may isang grupo na nakatunton sa dalawang matagal nang pinaghahanap na meteorite na bumagsak sa Pilipinas. Tinangka nila itong ibalik sa bansa para muling mapagsama-sama ang pitong Philippine meteorites. Magtagumpay kaya sila? Marami ang nababato-balani sa mga batong ito. Kabilang na ang geologist at geoscientist na si Christian na may hawak daw na fragment o piraso ng apat sa pitong Philippine meteorites. Kabilang sa koleksyon niya ang fragment ng Orconuma meteorite.
Ito yung nakita ng tatlong farmers sa Oriental Mindoro.
Matatanda ang taong 2019, unang naitampok dito sa KMJS ang mga magsasakang sina Eric, Fredo at Edgar na nakapulot ng bato sa isang bakanteng lote sa barangay Orconuma sa Bongabong Oriental, Mindoro taong 2011 na pinaniniwalaan nilang isang meteorite. Kalaunan, naibenta nila ang bato sa isang meteorite collector mula sa Amerika na si John Higgins sa halagang 580,000 pesos lang.
Ang napapunta sa amin ay 290,000.
Hanggang sa nabalitaan na lang nila na ang napulot nilang bato nasa Meteoritical Bulletin Database na ng international organization na The Meteoritical Society. Ang bato, kumpirmadong meteorite nga. Pero nagulat sila sa totoong halaga nito.
Nagkakahalaga ng 8 million. Eh, talaga po, talagang hinayang na hinayang po talaga kami.
Ang bato namang ito mula raw sa pinakaluma at pinakamalaki sa pitong Philippine meteorite, ang Bondoc Meteorite.
Based sa study, around 2.5 million years ago, bumagsak siya dito sa Philippines. So wala pang tao dito sa Philippines noon. And nakita lang siya 1956. So kaya nung nadiskubre siya, makalawang na.
Si Christian may hawak din ng mga piraso ng Pantar Meteorite na bumagsak at napulot naman sa Pantar, Lanao del Norte.
Parte ito ng mga maliliit na butil ng meteorite na bumagsak sa mga bubong.
Pinuntahan ng aming team ang Pantar, Lanao del Norte sa Mindanao.
Ang tatay ko po, naikwento daw ng tatay niya sa kanya yung minsang isang araw sumabog daw ang langit dito sa Pantar. Wala silang kaalam-alam kung ano yung meteor. So ang akala nila ang langit ang sumabog. Andito tayo ngayon sa posibleng lugar na binagsakan ng Pantar meteorite. Nung bumagsak yung Pantar meteor, masukal ito na lugar.
Natakot yung mga tao na saan nanggaling yung liwanag na yun na may kasamang bato.
Hawak din ni Christian ang piraso ng pinakahuling dokumentadong meteorite, ang Pongo Meteorite.
Yung 13-gram specimen na ito ay na-acquire ko mismo doon sa kamag-anak ng finder.
Naiparehistro na rin daw ito sa National Commission for Culture and the Arts bilang pinakaunang Philippine meteorite na itinuturing na cultural property. Ang koleksyon ni Christian ng meteorites nakalagay sa mga container box.
So kapag more than 70% na yung humidity sa room temperature, kino-close na namin yung container box para mabawasan yung chance na kalawangin yung meteorite.
Pero may kulang pa si Christian na tatlong specimen ng Philippine meteorites. Pinaghahanap pa kasi ito hanggang ngayon. Isa sa mga ito, ang Kalibo meteorite na ang bigat tinatayang aabot ng 2.4 kilos at ang Pampanga meteorite na ang pagbagsak taong 1859 na ilathala pa raw sa dyaryo.
Nakuha namin ang kwento sa isang old Spanish newspaper, La Ilustracion Filipina yata ang title, 1859, na bulabog ang buong Pampanga. Meron daw napakalakas na sound.
Sa likod po ng simbahan ng Santa Monica, bumagsak ang meteorite.
Ang meteorite na recover pa raw noon.
Finorward na meteorite na yon sa Manila. Binigay sa Governor General. Mula doon, pinadala sa Madrid.
Ang Paitan meteorite naman na sinasabing bumagsak sa bayan ng San Juan sa Ilocos Sur taong 1910.
1910 kasi nagkaroon ng appearance ang Halley's Comet. Nagkaroon sila ng suspect na ang batong ito ay posibleng galing doon sa kometang ito. Sa pagsusuri ng laboratorio, napatunayan na hindi pala ito galing sa kometa, kung hindi galing ito sa isang asteroid.
Nagtungo roon ang aming team.
Ti karunuan adda bimagsak nga bulalakaw nga kuna ni lilang ko ken daydi inang ko nako. Bagbagada met idi nako nga adda bulalakaw nga hindi wala amo ha no inod pa nga.
Meron tayong barangay na 32 dito sa San Juan, pero wala kaming record na Barangay Paitan.
Ang paghahanap sa tatlong nawawalang Philippine meteorites, misyon ngayon ng grupo ni na Christian, Melvin, Allen, Abraham at Hero na nakabase sa Switzerland, ang Philippine Meteorite Repatriation Team.
Sa team namin, magkakaiba kami ng professions. Pero may isa kaming commonality. Ito yung passion namin sa meteorites.
Oo, siguro mga ano na, 5 to 8 years na rin na may mga collection din ng mga meteorite.
Ako naman, nagsimula ako mag-collect ng year 2005.
Hanggang taong 2023, ang grupo ni na Christian nagkaroon ng lead sa posibleng kinaroroonan ng Paitan meteorite na bumagsak sa Ilocos Sur taong 1910.
Nalaman namin na may isang German collector and scientist na merong isang piece ng Paitan meteorite. So, kinontak namin yung German collector na ito. Nakipag-negotiate kami para lang maibalik yung Paitan main mass. Nalaman din namin na meron siyang Pampanga meteorite specimen.
Kampante rin daw ang grupo na ang mga ito na nga ang hinahanap nilang mga meteorite.
Kailangan munang sumailalim, hindi lang sa physical test, no, kundi sa laboratory analysis.
Pero ang negosasyon para maibalik sa Pilipinas ang Paitan at Pampanga meteorites naging mapanghamon.
Lagpas isang taon ang pakikipag-usap namin sa German collector na ito dahil ayaw nga niyang bitawan. Gusto talaga nung German collector na pumunta kami personally. Kaya lang, yun nga, hindi naman ideal para sa aming apat na pumunta sa Germany. So nagtap kami ng mga kakilala namin sa ibang bansa para yun yung mag-represent sa amin sa pagkuha ng dalawang meteorite specimens na ito.
Matapos ang ilang buwang negosasyon nitong Disyembre, ang Paitan at Pampanga meteorites
Oh, so this is
Nakabalik na sa wakas sa Pilipinas.
Naghintay tayo ng around 39 years para maibalik yung Paitan meteorite and 165 years naman for Pampanga meteorite.
At sa isang pambihirang pagkakataon, ang Pampanga at Paitan meteorites kasama ang apat pang Philippine meteorite specimen nito lang Sabado.
3, 2, 1!
Ipinakita na sa publiko ng magkakasama sa isang mall sa Pasig City.
Pinapayagan namin na ipahawak ito sa mga tao dahil hindi naman ito gagamitin for research. So, hindi naman siya mako-contaminate. Nag-i-impact kasi sa tao yung experience.
I was completely amazed since first time ko po makahawak ng meteorite.
Kabilang sa mga nagpunta sa exhibit, ang kinatawan ng Santa Monica Parish at Tourism Office ng Mexico, Pampanga, kung saan sinasabing bumagsak ang Pampanga meteorite.
Nakaka-proud po kasi yung bayan po namin nakilala sa international community sa larangan po ng science.
We will coordinate with them naman. May exhibit sa Mexico.
For a longest time, biro 100 plus years, wala tayong mga specimen nito. Ngayon, kahit na ordinaryong mga Filipino na may interest po sa meteorites, may chance na po sila makita ito sa Pilipinas.
Kagandang opportunity ito na to revisit yung progress ng scientific development sa buong bansa.
May plan kami na mag-donate sa National Museum dahil ang National Museum free access yan eh. So kapag may exhibit yan, mas maraming tao yung makakakita.
Samantala, ang impormasyon sa kinaroroonan ng nawawalang ikapitong Philippine meteorite, ang Kalibo meteorite na bumulusok sa Aklan taong 1916, nananatili raw mailap.
Patuloy pa rin naghahanap ang grupo ng mga pangalan, ang mga leads, kung saan papatungo itong investigasyon namin.
Balik naman tayo sa napabalitang asteroid na tatama raw sa ating planeta sa taong 2032. Meron ba tayong dapat ikabahala?
Yung pong probability na babagsak sa lupa ang asteroid na ito, nasa 3% yat. Bagamat may posibilidad, wala pang dapat ika-alarma kasi napakaliit din po naman talaga nung tsansa niya ngayon na tumama. May mga experts na nag-estima kung saan siya, yung tinatawag nilang risk corridor, no? Kung saan pwedeng mag-impact itong asteroid na ito. Sa ngayon po, wala po ang Pilipinas doon.
Iilan lang ang mga bagay na nakamamangha. Pwede ring maging mapaminsala. Mga bato sa kalawakan na sa pagbagsak sa kalupaan, gumagawa ng kasaysayan.